Ito, nandito tayo ngayon sa Bato. Bato Cebu Port. Papunta tayo ng Negros. Loading na yung isang barko. LCT Martin 7. Naglo-loading na siya. Sana makasama tayo sa loading para makatawid na tayo dun sa Negros. Mga trailer muna ang inuuna, mga loaded. Atin naman ay magaan lang ang ating pangarga sa 10-wheeler. So, sa bungad tayo ilalagay niyan. Yan, nandito lang tayo sa loob ng truck. Sobrang init sa labas. Masisira ang ating cuties. Ang linaw ng tubig dito. Baba tayo. Kumulimlim na. Yan o, ang linaw ng tubig. Sarap maligo. Yan ang barko. Ito yung unit natin. Yan, ang laki ng barko. Kasya na kami siguro lahat dito ngayon. Ang tagal, umatras yung trailer para papasok na. Yan na, natras na siya. Pang-apat na trailer na papasok. Puro loaded.
Tagal. Tagal matras. Ah, mainit na naman. Ayun, pumasok ng pang-apat na trailer. Uy, may bangka.